Mga kaliho, may game changer na balita sa West Philippine Sea. Kinumpirma ng US Marine Corps ang deployment ng kanilang MQ-9A Reaper drone unit sa Pilipinas. Ang mga drone na ito na pag-aari ng Marine Unmanned Aerial Vehicle Squadron 1 ay pansamantalang nakaistasyon sa Basa Air Base sa Pampanga. Ang MQ-9A Reaper ay isang long-endurance na drone na may kakayahang lumipad ng higit sa 27 oras. Gagamitin ito para palakasin ang kakayahan ng Pilipinas na masubaybayan ang lahat ng galaw sa ating Exclusive Economic Zone. Dumating ang tulong na ito kasunod ng sunod-sunod na matitinding insidente sa pagitan ng mga barko ng Pilipinas at China noong 2023 at 2025. Tandaan natin ang insidente noong Hunyo 17 kung saan nawalan ng hinlalaki ang isang Philippine Navy SEAL dahil sa pambabangga ng China Coast Guard. Ang mga drone ay napatunayang crucial sa pagkuha ng live feed at ebidensya ng agresibong aksyon ng China, tulad ng water cannon attacks. Kaya naman, ang mga MQ-9A ay magsisilbing mata ng Pilipinas sa gitna ng tensyon. Bukod pa riyan, noong nakaraang buwan, inihayag ang pagbuo ng Task Force Philippines, isang 60 kataong coordination unit na pinamumunuan ng isang one-star officer ng US. Layunin nito ang palakasin ang bilateral defense cooperation at pigilan ang pamimilit ng China. Ang unarmed na deployment na ito ng US Marine Reapers ay malinaw na signal ng suporta ng Washington sa Maynila na naglalayong tiyakin ang isang free and open Indo-Pacific. Anong masasabi ninyo sa hakbang na ito? Magiging epektibo ba ito sa pagpigil sa China? Mag-iwan ng comment para ibigay ang inyong opinyon.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO TV.